Eh, Tay, andito na po si
Ay, Tay, ano po?
Huwag mo kumanuan. Hindi kita anak.
Ay, Tay, si Alfred nga po pala yung sinasabi ko po sa inyo.
Yan na ba yun? Sigurado ka ba lalaki? Hindi mukhang tomboy eh. MJ, hindi ka man lang pumili ng mas maayos-ayos dyan. May trabaho ba yan?
Opo, Tay. IT po siya sa isang company.
IT, computer. Yan yung mga trabahante na pag-uwi, pagod, tulog, kaya ganyan yung katawan. Eh mukhang di ka kaya buhayin nito eh. Kita mo nga yung mga braso, oh. Walang kaugat-ugat, MJ. Ano magiging buhay mo dyan?
Tay, kahit sana payagan mo po kami na dumito muna siya. Para na lang din po sa apo.
Ano pa nga ba magagawa ko? Kung wala laman yan tiyan mo, baka kanina ko pa ito binalib. Parang aambahan ko pala, knockout na to eh. Sige, dito kayo, MJ. Pero alam mo kung anong batas ko sa bahay.
Opo, Tay.
Hanggat nandito ka sa pamamahay ko, ako masusunod. Walang ibang hari dito kundi ako.
Tay, maraming salamat po.
Hindi ikaw dapat nagpapasalamat. Ikaw ang dapat magpasalamat. Hindi ka nahihiya. Kalalaking tao mo, babae ang magbabae sa'yo. Sana lang, MJ, hindi ako nagkakamali. Ayokong tayong dalawa mag-ama ang magtalo sa bandang huli. Ah!
Gusto ko sanang mahuli yung loob ni Papa mo eh. Eh, ano kayang pwede natin gawin?
Eh, love, actually, paras kami ng paborito ni tatay, yung tinolang manok. Ganto na lang, love. Ako ang magluluto, pero ipapalabas natin kay tatay, ikaw talaga yung nagluto.
Ay, hindi, love. Kung hindi mo natatanong, kung nabubuhay pa si nanay, paborito namin yan.
Yun, perfect. Sana magustuhan ni tatay. Tawagin mo si tatay.
Sige, wait lang.
Kain tayo.
Tay, kain na po.
Ano pa ako nagugutom? Anong ulam?
Tinolang manok po, Tay.
Sino nagluto?
Si Alfred po.
Ba't siya nagluto? Hindi ikaw. Mamaya, balasa na ito. Ah!
Tay, bakit po?
Sobrang alat! Bakit siya pinabayaan mo siya magluto? Ah! Ah! Ah!
Love, ba't ganun?
Tikman mo! Ikaw mismo tumikim. Kung makakain mo yan. Baka kahit aso, hindi makakain yan eh.
Love, ba't ganun? Ang alat.
Di ba? Kahit bigay mo sa mga aso natin, hindi yan makakain. Yung loan mo ba? Okay na, MJ?
Opo, Tay.
Pa-ospital mo ako. Gusto ko pang mabuhay ng 10 taon. Kung may sama kayo ng loob sa akin, diretsahin niyo ako. Huwag niyo akong dinadaan sa pagkain. Baka malasing kayo.
Love, ba't ganun? Love, nahihirapan na ako.
Sorry talaga lang. Kung napasobra talaga ako sa asin.
Ay, anak na. Ano yan, MJ? Ha? Ba't ikaw naglalaban yan?
Tay, kakarating lang po ni Alfred. Isang oras pa lang po ang tulog.
Wala akong pakialam. Hindi dapat ganyan, MJ.
Tay, wag naman po.
Asan ba yan? Ay, nako. Asan yan?
Tay, tama na.
Hoy!
Maawa ka naman.
Tumayo ka dyan! Ha? Tumayo ka! Tumayo ka!
Tay,
Hindi ko pinalaki yung anak ko, ha? Para paglabahin mo lang. Iyan ang sinasabi ko sa'yo, MJ. Hindi ka kumuha ng lalaking kaya kang pagsilbihan.
Tay, kakauwi lang po niya.
Wala akong pakialam, di ba? Anong sabi ko sa'yo? Di ba? Ayaw kong makikita yung anak ko na pinagsisilbihan ka dahil walang-wala ka pa. Ha? Ikaw maglaban niyan.
Daming toys ni apo ko ah. Sino nagbili nito?
Si Papa Lolo.
Ayun, oh, love na love ka ni Papa Lolo, di ba? Ako siya Papa Lolo mo.
Opo.
Sino Papa Lolo mo? Ayun, oh, ganda. Sino to? Ito. Ito, si Spidey. Oh. Sino to? Si Thor.
Thor.
Ito, sino to?
Po.
Si Hulk. Ito.
Venom.
Parang pusa ka lang sa ama mo. Dinaanan ka lang. Yeah. Talaga. Oh, ito na. Maglaro na lang tayo. Ayan mo tatay mo.
Nak, tara. Tulog na tayo.
Pagsabihan mo yung asawa mo, ha.
Ba't na naman, Tay? Pagod po si Alfred eh. Kakauwi lang po eh.
Laging ganun, MJ. Nung buntis ka, laging pagod. Ngayon may anak kayo, laging pagod pa rin ang dahilan.
Tay, hanggang ngayon ba naman? Ilang taon na, puro mali lang nakikita mo sa kanya.
Kasi mali talaga yung nakikita ko. Hindi ko pwedeng itama yung mali nakikita ko. Sumasagot ka na?
Hindi naman po, Tay. Nangatwiran lang po ako. Love, okay ka pa ba? O gusto mo, bumukod na lang muna tayo?
Okay lang ako. Huwag mo ako isipin. Naiintindihan ko si tatay mo. Tsaka love, alam ko yung pakiramdam ng walang magulang. Kaya hanggat buhay pa yung tatay mo, hindi na lang natin.
Pasensya ka na, love ah. Parang hindi kita gano'ng pagtanggol kay tatay eh.
Huwag mo isipin yan, love. Kaya kong tiisin ang lahat. Kasi mahal na mahal kita. Lalo na ngayon, nagkaanak na tayo. Mas lalong dumoble yung pagmamahal ko sa'yo.
Oh, love, gising ka na pala.
Kailangan ko pumasok eh.
Paano ba yan? Eh, wala ka pang ganong tulog eh.
Okay lang. Pasuyo na lang, timpla mo ako ng kape.
Sigurado ka ba? Sige, wait lang ah.
Tay, magandang gabi po.
Dami mo na yan.
Love!
Bakit si tatay nagkabot ng kape?
Hindi ko nga rin alam eh. Bigla niyang inagaw habang nagtitimpla ako ng kape. At siya na rin ang hatid sa'yo. Love, parang masaya ko ngayon.
Ako nga rin, love eh. Love, ano yun?
Love, si tatay!
Tay, puka ba muna, tay? Ito ka, tay.
Ay,
Tay, anong nangyari? Ito po tubig.
bigla ako nahilo. Ah.
Tay, magpatingin kaya muna tayo sa ospital.
Okay lang ako. Nahilo lang ako bigla. Ah. Okay na. Alfred, binibilin ko na sa'yo yung anak ko. Ikaw na bahala. Sa loob ng 5 taon na naobserbahan ko sa'yo, nakapasa ka sa pagsubok ko sa'yo.
Tay, huwag po kayo magsalita ng ganyan. Gagaling po kayo. Tara na po sa ospital.
Tay, sige na please.
Fred, salamat sa'yo ah. Unang araw pa lang, na dinala ka dito ng anak ko. Nakita ko na yung respeto mo sa akin. Pangalawang linggo, <sighs> nagustuhan ko yung luto mo. Pero sinadya ko lagyan ng asin yun. Para makita ko kung anong magiging reaksyon mo. At kung mangangatwiran ka ba at ipaglalaban mo yung tama. Pero hindi ka kumibo. Ginawa ko lahat yun sa sobrang pagmamahal ko sa anak ko. Ginawa ko lahat yun kasi alam ko, maraming lalaking sa umpisa lang magaling. Bandang gitna nananakit ng babae. Walang malasakit sa anak. Kaya ginawa ko lahat yun, Alfred. Papasalamat ako sa'yo Kasi hindi mo ko binigo sa anak ko. Pinatunayan mo na mahal na mahal mo yung anak ko. Kaya sobrang saya ko ngayon. Dahil puso't isip ko, kampante na na pwede ko nang iwanan sa'yo talaga yung anak ko. Payo ko lang sa'yo, huwag mo sasaktan yung anak ko. Kasi ni minsan, hindi yan nalamukan sa akin, tsaka nalabawan, Alfred. At gusto ko, magpalakas ka, magpahinga ka, huwag puro trabaho. Dahil may anak ka pang maliit. Maraming salamat, Alfred. Maraming salamat. Hindi nagkamali ng pagpili sa iyo, anak ko. Mangako ka, hindi mo sila papabayaan. Lalo pag wala na ako.
Po, tay.
Ha? Saglit na lang ako, mga anak. Saglit na lang ako. Babantayan ko pa rin kayo. Kayo na lang bahala magpaliwanag sa apo ko. Kung sakaling isang araw, gumising siya, nasa kabaong na ako. Mahal na mahal ko kayo.